Magandang buhay po sa lahat mga kaibigan. So share ko lang po ang pag-aani ng kamote dito sa aming probinsya. Dito sa probinsya namin ay dalawa ang summer namin. Noong nakaraang April, May ay summer, tapos ngayong July, August ay summer na naman. Pero ganun pa man ay eto, makakapagpaani ulit ng kamote kahit summer na summer po. Ang kamoteng aanihin po ngayon o inaani ngayon ay itinanim noong katapusan ng April kahit po tag-araw ay okay lang naman po magtanim ng kamote. Kamoteng baging po ito. So after 4 months ay pwede na po ulit ipaani. So tingnan po natin kung meron pong maani at share ko po sa inyo kung magkano po yung kinita at kung magkano yung per sako po ng kamote dito sa amin.
Nagadupay tatakaw.
Dito sa amin, halos 1/4 na lang ng population ang mga nagsasaka o mga nagtatanim ng gulay. Kasi yung iba po ay mas pinili na po nilang mag-construction or mag-ibang bansa dahil po sa pagsasaka ay halos swertehan po. So minsan lugi, so minsan sakto lang, so minsan naman konti lang po yung kita. Yung mga nakaranas ng pagkalugi sa pagsasaka ay halos ayaw na po nilang ulitin. So mas gusto po nilang mag-iba na ng kanilang mga trabaho.
Basit kin.
Yung mga nagsasaka dito sa amin ay talagang yun po yung mga no choice na wala na pong ibang pagkakitaan, kaya kahit mainit ang panahon, kahit ito po ay sapalaran yung pagtatanim ay ginagawa pa rin po nilang makapagtanim para po sa pamilya.
Di sako agkat mga di sako. Kin.
Ang pagtatanim po ng kamote ay medyo mahabang proseso pero mas less ang gastos kumpara po dun sa pagtatanim ng palay. Kaya po yung ilan mga nagsasaka ng palay, nag-change na po sila ng kanilang mga tinatanim. So karamihan na po dito sa amin, kung makikita niyo sa lawak ng mga bukid dito, halos mas marami na po yung nagtatanim ng kamote.
Ang katwiran po nila ay mas less na sa gastos, mas less pa sa trabaho kasi yung sa palay, matrabaho po yung pagpapatubig ng palay. Sa kamote po kasi, ang gastos lang po nila sa isang ektarya ay nasa 30K. Pero kapag yung palay po ang itatanim, nasa 40 to 50K po ang kailangan mong gastusin sa isang ektarya. Isa pa po, ang palay ngayon ay medyo mababa ang presyo dito sa amin kumpara po sa kamote. So yung kamote po kasi kapag sinuwerte ka, maaari kang kumita ng hanggang 300,000 po sa isang ektarya. Pero sa palay po, kahit pa maswerte ka at kumita, hindi po aabot ng 100,000 ang kikitain mo sa isang ektarya. Ito pong pinaghukayan po ng kamote ay hindi po abot yung truck, hindi po mismong daan. Kaya ito sacrifice po, kailangang buhatin yung mga kamote na nakasako na at ikulong-kulong, then idadala pa yan dun sa may aabutan po ng truck. Ano po? So medyo mahaba pong proseso, marami pong babayaran na tao para makarating po dun sa mismong bibili na truck. O, gaano man kahirap yung trabaho, kita po natin yung ating mga kapatid, mga kaibigan. Talagang tiyag-tiyagaan po nila na isa-isahin na buhatin and then ikulong-kulong. Ano po? So, pasalamat po tayo sa mga gantong tao na tumutulong sa atin kasi kung wala po sila, kahit yan po ay marami kang kamote, marami kang maani, kung wala namang taong tutulong sa'yo para maibenta mo, ay useless din lang po yan. Masarap pong mag-ani kapag nakikita mo po na maraming naani. Pero kapag hindi, medyo nawawalan ka po ng gana. So ganun pa man, so kami po dito, marami po o konti ang kita, ay tuloy-tuloy lang po yung aming pagtatanim. So sa ngayon, katamtaman lang po yung naibigay na laman po ng kamote na nahukay namin.
Bale, nasa 140 kabans lang po yung naani natin dito sa kalahating ektarya. So, ibibigay ko po sa inyo yung classification ng ating kamote at magkano po bawat klase ng kamote. So, meron po kasing good, good reject, hanggang RR sabi po nila o yung pakain ng baboy. So, sa amin po, papakita ko po sa inyo kung magkano po per classification ng kamote. Bali, dalawa pong klase ng kamote ang itinatanim namin. So, meron po yung Taiwan Sea at meron po yung isang klase na Super Taiwan. So, ang mahal po ditong kamote ay ito pong Taiwan Sea. Okay, mas mahal po ang per kaban kumpara po dun sa Super Taiwan, mas mura po. Kaya sa ngayon, mas marami po ang nagtatanim ng Taiwan Sea. Okay, so ang presyo po ng kamote, yung una pong klase ng kamote o classification ay good. So ito po yung pinakamaganda. Okay, so ang good po dito sa amin ay umabot po ng 2K or 2,000 pesos isang kaban. Ang sumunod po doon na klase ay medium, okay? Or good reject, sabi po nila. O medium po yata, ewan ko MD po medium. So yan po ay 1,500 bawat isang kaban. Ang sumunod po doon, pangatlong klase ay small. Ang small po ay 1,000 pesos. At ang susunod po doon sa small ay RR. Di ko po alam ibig sabihin ng RR. Ito po ay 800 pesos. At ang panghuli po, ang pang-apat na klase ay SS, sabi po nila. Super small po yata ang tawag dito. Ito po ay nagkakahalaga ng 400 pesos bawat kaban. So yun po yung presyo ng classification po ng kamote. Yun po ay sa Taiwan Sea. So hindi ko po alam dun sa Super Taiwan kasi sabi po ng buyer mas mura daw po, pero hindi ko na po nakuha yung presyo ng Super Taiwan. So ito lang pong Taiwan Sea ang nakuha ko kasi ito po yung aming ibinenta. Bale, sa lahat-lahat po, sa kalahating ektarya, ang napagbentahan po namin ay umabot po ng nasa 90,000 pesos. So magkano po kaya yung aming magiging kita kapag ibabawas natin yung aming gastos? So yung aming gastos po dito halos umabot po ng nasa 30 to 40,000. So sabihin na po natin 40,000 yung nagastos namin, 90 po yung kinita nung ating kamote. So mayroon naman pong naiwan na 50,000 pesos sa kalahating ektarya. At ito po ay umabot po ng 4 months. So, ibig sabihin, medyo okay na rin po yan na pinakang gantimpala sa mga nagtatanim po ng kamote.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the